yo what's up, what's up mga kadiskarte for today's vlog magpapani ng palay ang tatay ko ayan si tatay aka tatay bene or chong beni nakamonitor siyang maigi mga kadiskarte eto po yung anihing palay mga kadiskarte ang panalangin po namin maging masagana ang ani at madami tayong maisako na palay hindi kagandahan ng panahon ngayon mga kadiskarte Medyo makulimlim siya kaya panalangin natin huwag tumuloy o ang ulan para matapos natin yung pag-aani ng palay. Medyo malawak din kasi itong palayan na, na ng ating tatay. At ayun na nga po mga kadiskante. Ayun sa malayo yung harvester. Let's start na silang mag-harvest ng palay. Salamat tayo at mayroon ng harvester ngayon kasi mga araw, mano-mano ang pag-aani ng palay. Ayan po si Kuya, buhat-buhat niya yung mga naisako ng palay mula sa harvester. Medyo malayo din nilalakad nila pagbuhat ng palay. Kailangan kasing dalhin sa pick up point para kuhanin ng bibili ng palay. Shoutout sa inyo mga pahinante ni tatay. Alam ko mabigat ang pasan-pasan yung palay. Saludo po ako sa inyo. Salamat at katulong kayo ni tatay sa kanyang pagpapaani. Kung wala kayo, baka mahirapan sila tatay sa pagdadala ng palay sa pick up point. Ito na po mga kadiskarte, natapos na nila yung tatlong pilapil sa susunod na araw naman yung iba kasi medyo ilaw pa yung ibang palay ang next challenge naman ay ang pagtawid ng harvester mula sa bukid papunta sa nayon improvise lang kasi yung dadaanan ng harvester kaya kailangan talaga maingat ang pagtawid sipat na sipat dapat kaya ayan si Bayo Roji at Bayo Gino para i-guide nila yung driver ng harvester para hindi magkamali ng daan konting pagkakamali kasi dyan posibleng magtaob at mahulog sa ilog ang harvester Diretso lang mga kadiskate. Konting kembot na lang makakatawid ka na. Sobrang maingat din talaga tong si kuya. Oops. Teka, teka. Konting kabig sa kaliwa. Ayos na yan. Ito na nga mga kadiskate. Kabuki, kapalay, kakarmers, kaibigan, kapamilya. tapos na ang first batch ng pagpapaanin ng palay ni tatay. Salamat sa masaganang ani. Salamat din sa magandang panahon. At salamat nanay. Alam ko nandiyan ka para gabayan si tatay. So please follow po more.